Hindi po in line sa intent ng House ang proposal ng OVP na manghingi ng confidential fund for 2024. Banggit na rin naman ng OVP sa Senado, hindi naman pala urgent ang request for confidential fund. They can live without confidential fund, Mr. Speaker. Pero ngayon, it seems na kumakapit pa rin hanggat kaya ang OVP doon sa confidential fund na proposal for 2024. For 2023, nakapagpasa ba ng accomplishment report ang OVP quarterly sa atin sa House of Representatives regarding the outputs ng paggamit ng confidential fund? Kung proud naman ng OVP paano ginamit ang confidential fund nito, Mr. Speaker, edi we dare the OVP, ilabas po ang accomplishment report. Ano ang naging value ng confidential fund? Ano ang diferensya kung may confidential fund o wala? Ang pagiging confidential, hindi po yan nakabatay sa pagiging sikreto nito. We remind the OVP, Mr. Speaker, na hindi siya entitled sa confidential funds kung self-entitlement lang ang batayan, Mr. Speaker. The entitlement must come from express allocation by Congress, Mr. Speaker. Hindi iilang tao lang. Ang confidence na yan, Mr. Speaker, dapat manggaling sa mamamayan, through their delegates, through us, Mr. Speaker, tayo sa Kongreso.